Hey guys, mukhang hindi po talaga mauubos yung mga smartphone po na mga overpriced. Yung bang napakahina po ng kanilang mga specs, pero napakamahal po ng kanilang mga presyo. Kalalabas lang po guys ang Honor X eight C. Meron po siyang fourteen thousand na S R P. Dinaan na lang po to sa mataas na storage. Then naka five twelve gig po siya. Ang problema, grabe naman si Honor para sa may fourteen thousand na S R P. Then naka Snapdragon six eight five lang siya. Kasing lakas lang po yan guys ang Honor X seven C na nagsisale po ng around seven thousand lang. Actually, even sa may last year model po nila na Honor X eight B, ninety-nine percent po is same lang po ng specs. Battery lang po yung nabago sa kanya. Na dating four five M H, ngayon po is naka five thousand M H sa battery na. Pero sa may display, sa may charger, sa camera, at sa kanyang processor is same pa rin po yan. Ultimo yung kanyang design is same pa rin po ng forma ng camera. Parang kulay lang po yung pinagbago sa kanya. Isama ko na po si OnePlus Nord C E four Lite para sa may seventeen thousand na S R P. Hindi ko maintindihan yung smartphone na yan guys. Meron pong mapakagandang, meron pong sobrang gandang OnePlus, pero meron pong smartphone din si OnePlus na sobrang pangit. Especially itong mga global version na nilalabas po sa atin. Isipin mo para sa may seventeen thousand na S R P, Snapdragon six nine five pa rin po yung kanyang processor dyan. Lumang processor na po yan guys. Dahil ginagamit po yun nung panahon ng twenty twenty-two pa. Mula OnePlus Nord C E two Lite na two years ago na. Baka akala ni OnePlus guys, porket binago po nila yung design, eh pwede na yan. Tapos nagmahal pa yung kanyang presyo na dating fifteen thousand lang last year. Ngayon po ay seventeen thousand na. Kung OnePlus po talaga ang gusto mo, eh mag-add ka na lang ng five thousand pesos sa may presyo po ng OnePlus Nord C E four Lite na yan. Eh makakakuha na po tayo ng flagship smartphone na meron Snapdragon eight Gen three at overall na specs guys, eh mas maganda po compare sa may OnePlus Nord C E four Lite na yan. Siyempre alam nyo na po kung sino OnePlus ang tinutukoy ko dyan. Siyempre si Ace five five G. Buti pa yung last year model guys sa OnePlus Nord C E three Lite. Madalas po siya nagsisale ng around ten thousand lang, minsan nine thousand pa. Pero yung kanyang specs eh hindi po nalalayo. Diyan po sa may bagong version ng OnePlus Nord C E four Lite. Siyempre doon na po tayo sa mas mura kung same specs lang naman po sila. Pangatlo guys, syempre hindi po magpapahuli yung kapatid po ni OnePlus, si Oppo guys. Itong Oppo A five Pro, bagong labas lang po yan. Ang problema para sa may kulang ten thousand na presyo, eh naka Snapdragon six S Gen one po siya. four G lang yan guys. Sobrang hina pa niyan. Pinalitan lang po yung kanyang pangalan dahil lumang processor na rin po yan. Dahil kasing lakas lang po yan guys ang Oppo A three na sobrang mahal din. Yung specs po guys ng Oppo A three at Oppo A five Pro is ninety percent same lang po sila. Sa display, naka-I P S lang po sila na meron seven twenty p at nine thirty sa refresh rate. Naka-single camera lang din po na meron fifty megapixel ang main camera at forty-five watts sa charger. Na-upgrade lang po yung kanyang battery na naka five eight M H at merong eight megapixel na front selfie camera. Grabe guys, napakataas eight megapixel na dating five megapixel last year.
Para sa may kulang ten thousand na presyo, sobra naman yan guys. Tinawag pang Pro version. Eh mas maganda pa po yung specs ng Redmi Note fourteen na merong AMOLED display at Helio G ninety-nine na processor. Siyempre hindi po magpapahuli dyan si Realme dahil papalabas na po yung Realme fourteen series nila. Una po dito ang Realme fourteen Pro five G. Still napakamahal pa rin po talaga ni Realme ngayon dahil para sa may twenty-two K na S R P, yung processor po na nilagay dito is same pa rin po nasa C M I Phone one, Poco X seven at Redmi Note fourteen Pro na di hamak na napakamura po kaysa dyan kay Realme. Alam ko maganda ang design ni Realme at maganda rin po ang camera. Pero guys, maganda rin naman ang camera ng C M I Phone one at ang Redmi Note fourteen Pro. Kaya mahirap i-justified itong si Realme fourteen Pro five G. Well guys, kung Realme lang din naman ang gusto natin, eh syempre doon na po tayo sa murang Realme. Yung discounted po yung presyo ngayon. Si Realme thirteen Plus five G, twenty thousand po yung kanyang S R P. Pero nakasale po siya ng around thirteen thousand lang. Sobrang panalo na po yung ganyang klase ng specs para sa may ganyang klase ng presyo ngayon. Kung Realme lang din ang gusto natin, eh mas okay na po na kumuha po tayo ng lumang version kaysa po sa mga bago ngayon. Bagong labas nga siya, kaso napakamahal po ng presyo. Well guys, isama nyo na rin po yung papalabas po na Itel P seventy. Napakataas ng kanyang battery. Naka ten thousand milliamp hour battery daw yon. Dahil sa kanyang case nakasama. Ang problema guys, binawi naman sa may processor na naka Helio G fifty. Sobrang hina nun guys. Downgraded po siya compare sa may Itel P sixty-five na napakaganda. Isama nyo na rin po yung Realme C seventy-five. Napakamahal po ng kanyang presyo. Pero nakasale din po ngayon. Pero kahit napakamura po ng presyo niya ngayon, eh sobrang hina pa rin po ng kanyang specs compare po sa ibang smartphone sa ganyang presyo. Si Vivo V forty Lite, meron po siyang four G saka five G. Pero kahit alin po yung kunin natin doon, still napakamahal po nila. Para sa may fourteen thousand at around fifteen thousand na S R P para sa ganyang klase ng specs. Dahil even yung camera po ng smartphone na ni Vivo, eh sobrang pangit po ng sinubukan ko. Even yung Reno thirteen F, sabi ko nga sa inyo, wag po kayong kukuha ng mga smartphone kay Oppo na merong letter J, merong letter F sa may pangalan. Dahil yun po talaga yung mga pangit na version ng mga Reno. At syempre kasama po dyan ng Reno thirteen. Dahil para sa may around fifteen thousand na presyo, grabe naman si Reno guys. Napakahina po ng kanyang specs. Even yung five G na version, napakahina po niya. Sadyang bago lang po siya at sadyang Oppo lang po yan. Yung Honor X seven C, para sa may nine thousand na kanyang S R P, huwag nyo rin pong bibilin yung smartphone na yan. Dahil napakahina rin po ng kanyang specs. Siguro pwede pa kung makukuha natin sa around six thousand pagka nagsesale. Pero sa kanyang S R P, eh huwag nyo pong kukunin yung smartphone na yan. Dahil lugi po tayo. At panglima guys, hindi ko po maintindihan itong si Huawei Nova thirteen. Para sa may twenty-five thousand na kanyang S R P, Hindi ko makita kung ano bang klase ng processor yung nilagay dyan. Alam ko naka-Kirin yan, pero dito po sa may G S M Arena at sa ibang marketing po ni Huawei, eh hindi po nakalagay kung anong klase ng processor po yung nakalagay sa kanya. Unless guys, bibilin po natin yung smartphone na yan para malaman po natin. Buti na lang guys, meron po nag-review ng smartphone na yan. Kaya po nakita ko kung anong klase ng processor po siya. Isipin mo wala na nga po siyang Google Play Store at masyadong mahina pa po yung kanyang processor na merong around five hundred K lang na Antutu score para sa may twenty-five thousand na kanyang S R P. Meron po siyang Kirin eight thousand na processor pero halos kasing lakas lang po siya ng Snapdragon seven S Gen two at ang Dimensity seventy fifty five G na processor na nakikita natin sa mga kulang fifteen thousand na mga presyo ng mga smartphone po ngayon. Alam ko camera po yung focus ng Huawei na yan. Kaso guys, para sa may ganyang presyo, syempre di hamak naman na mas maganda kung makakakita po tayo ng smartphone na merong malakas sa processor din. At syempre dapat yung may Google Play Store. Di meron pong malaking problema yung kawalan po ng Google Play Store ng mga Huawei na mga smartphone. At yan po guys yung ilang smartphone pa na sobrang mahal po ng presyo para sa specs po na meron sila. Comment na lang po kayo guys, baka po meron pa po kayo mga naiisip na ibang smartphone na masyadong mahal para sa specs po na meron sila. Thanks for watching!